So what's up mga Otit? Kamusta kayo? At welcome back ulit sa channel ko. Kahit ang panahon ay sobrang kainitan, ang pagbisita sa breeder, syempre hindi natin makakalimutan at hindi hindi tayo mapipigilan. Kaya nandito tayo ngayon sa Phase 2 Tradition Homes, dito sa kapitbahay natin sa 13 Martires, Cavite. Yon mga Otit, kasama natin, kapitbahay natin, Otit Melmar. Otit, bati mo naman yung mga viewers natin.
Yo, what's up sa mga viewers ni Otit dyan?
Otit, hingi lang kami ng konting background sa'yo. Kailan ka nag-start mag-guppy, Otit?
Since 2019, 2020. Napa-stop ako simula 2021 hanggang 22. Tapos bumalik ako ng 23, 24 hanggang ngayon.
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Marami tayong available na fish food, vitamins ng gapi nyo, crayfish, betta, at iba pang uri ng isda. Check out na! Shower! Unahin muna natin dito mga Otits, dito sa area na to. Otit, yung setup mo, tigilang gallons to?
Tagpa 5 gallons, Otit.
Tagpa 5 gallons. Tapos, ilang strain meron ka, Otit?
Meron akong albino, silverado, red tail. Meron akong albino, platinum koi. Meron din tayong blue panda. Ayan. Tsaka blue grass. Meron din tayo dyan. Tsaka tuxedo koi. Andun sa kabila na red tab natin. Bale Otit, ito yung first batch natin na albino silverado tsaka tuxedo koi na more on male kasi yung nilabas niya ng first batch. Wala na tayong female na available. Pero marami tayong available sa taas na going to 3 months. Pwede siguro siyang ipares dito. Pero sa ngayon, ito muna par out natin. For output muna itong lahat. Puro male na yan.
Bali, ito naman, Otit, yung grow out mo.
Oo, ito yung grow out natin.
Bali, meron kang apat. Tama, apat na ref tub, no?
Oo, apat. Oo, apat na red tub. Bali, dito natin ginagrow out. Pagka nakikita na natin yung gender, nililipat na natin sa grooming tank natin dun sa kabila para ma-focus na natin na bombahin para mabilis lumaki.
Ah. Mm.
Para may out natin agad.
Pero ito, Otit, may tanong lang pala ako. Ayan. Sabi mo dati, nag-quit ka, no?
Oo na.
Halos 2 taon ata, no?
Dalawang taon.
Nagpatigil ka. Pero ano yung nagpa-boost sa'yo ulit parang bumalik dito sa hobby?
Ano eh, parang nakadikit na kasi sa Ano natin to eh, sa buhay natin to eh, parang ayaw na natin maalis eh.
Ah.
No, parang gusto ko balik-balikan eh.
Hindi na talaga mapipigilan.
Hindi na mapigilan.
<laughs>
Gusto ko, parang hindi ako makatulog na walang isda eh.
Mm.
<laughs> Parang ganun eh. Gusto ko kasi paggising ko, diretso na ako dito, papakain na ako.
Mm. Pero paglipat namin sa 13 Otit, bali-balita ako sa mga tropa natin dito. 2019 daw, eh, sobrang dami mo raw talagang mga isda dito, Otit.
Oo, marami.
Mm.
Dati kasi focus ako sa ano, sa beta.
Mm.
Puro doon ako na ano eh. Doon tayo, doon, yun ang bumuhay sa akin sa loob ng 2 taon eh. Kaya pandemic yun hanggang 2000 ano yun, 2020 to 21.
Pandemic yun. Mm.
Tapos nung naubos na, tsaka na ako
Nag-quit.
mm,
Ah, kasi pandemic, kailangan din ng trabaho.
oh, pandemic. Nag-second pandemic pa tayo, di ba?
Oo, nag-second pandemic.
Kasi yun, time na yun. Tapos, syempre nakakuha tayo ng pera.
Oo.
Basta, paisip na naman ako.
<laughs> Ayan na.
<laughs> Ayun na naman. <laughs> Ayun na naman, di ba? Siyempre, hindi ako naaliw pag walang ganun eh. Yung makikita mo sa umaga.
Mm. Bali, ang expertise mo talaga, Otit, beta. Bali, beta breeder ka talaga, Otit.
Beta beta.
Ang dami mo, Otit, na tuxedo ko dyan, oh, sa reftub mo.
Oo. Bali, in-out ko na nga to ng wholesale lahat na.
Ay, talaga ito? Wholesale na.
Lahat na to. Bali, mura lang naman to.
Oo.
I-chat nyo na lang ako kung sakaling gusto nyo.
Bali, paano ba nagiging proseso mo dito, Otit? Pag nandito na sa grow out, ano yung nagpapa-wholesale ka talaga sa mga isda mo?
Bali, grow out.
Or ngayon lang to?
Oo, kasi, ano eh, pagka marami na siya, syempre wala na tayong paglalagyan, wala na available space kasi medyo maliit lang space natin dito.
Mm.
Nag-out naman ako ngayon para,
Bali, sabi mo nga kanina, ito yung bumuhay sa'yo ng pandemic. Pero ito ba yung bread and butter mo or
Hindi, Otit, meron tayong trabaho, pare. Ano to, second ano lang natin to, income. Parang extra income na lang sa atin.
pandagdag?
Dagdag na lang. Dagdag kabuhayan.
<laughs> Sana oil. Pangalawang setup naman ni Otit, mga Silverado na naman.
Oh, Silverado na naman to. Bali, ito, ano na to. Going to juvie size.
Mm.
Ito, yung mga to.
Tapos meron ka rin dyang
Balloon Molly na BKBM na
BKBM. Mga ilang ano na to, ilang months na yung ano, mga BKBM mo dyan.
going to 1 month. Tapos nag-drop nung nakarang linggo na naman, second batch.
Mm.
Hinayaan ko na sila dumami dyan para mabilis silang lumaki. Kasi reftub to yung malawak.
Mm. Malawak, no?
Para silang nasa wild.
Tsaka sarap ng setup ni Otit dito, preskong presko.
Presko.
Masarap na sarap yung mga isda dito lumangoy.
Kaya akala nila, ano eh, tuwing pinapakain ko sila, nasasanay na sila pagka may pumatak sa tubig, nag-iipon-ipon na. Ayan.
Kala mo mga gapirana eh, no? Yung mga ano ni Otit, mga gapirana, tignan siya, oh.
Oh, ayan. Sumusugod na agad sila eh. Basta may gumalaw sa tubig, alam na nila yun.
Hmm.
<laughs> Pakain na yun. Feeding time!
Feeding frenzy, no? Kala mo nga mga gapirana, eh, no?
<laughs>
Ang dami pa.
Sumusugod na agad yun.
So, bali, itong mga hinuhuli naman natin, Otit, yung hinuhuli mo dyan sa reftub na yan, anong ano naman itong mga nandito?
Ayan, ano, EBPM, Electric Balloon Molly, Dark Base yan.
Ah, ito. Itong mga nandito.
Yung dark base yan. Ano yan, spotted jeans.
Ah, oo nga, pag naano nga siya, oh.
Spotted jeans yan, mga yan. Tapos, pero kapatid yung mga yan, ano, dark base talaga.
Ganda niya, mga Otits, oh.
Electric blue.
So, ito, ano to? Gagawin mong breeder or ano to, pang-out mo to?
Actually, breeder na yan, otit eh.
Oo, gagawin mong breeder or breeder?
Kung walang bibili, <laughs> gagawin ko ng breeder yan, oo. Eh, pang out na talaga yan.
Pero ito, pang-out na to.
Kung hindi talaga mabili, breeder.
Ganda mga Otits, oh.
Kita mo naman sa pins niyan. Ang malaking pins ano na yan, sa lalaki yan.
Ganda mga tito. Bilhin nyo na, oh. Panggatas lang ni Otit.
Oo.
Bale, Otit, ikaw may anak ka na rin.
Oo, otit, nasa 5 taon na yung lalaki ko eh.
Mukha lang talaga tayong mga binata, eh, no?
<laughs> Mukha lang ano,
Pero, <laughs> mukha lang tayong mga binata, pero may sabit na rin, eh.
mukhang walang responsibilidad. <laughs>
<laughs> May mga sabit na, eh. Ayan.
Ayan.
So, ito, in-out. Hindi to wholesale. Ito, linawin natin.
Hindi wholesale yan.
Hindi wholesale.
Ano yan, trio, by trio pwede.
By trio. Ganda mga Otits. Tala.
Ah, ito, meron tayong gold dust dito. Breeder na rin to. Ito, short body.
Tingnan nga, Otit. Tignan natin.
Ayan.
So, ito, pang-out mo na rin siya, Otit.
Oh, pang-out na natin yan.
Hashtag panggatas lang. Uy, yung forma ng lalaki, short body nga, no?
Oo. Angas yan, short body talaga yan.
Grabe, mga Otits. Eh, tignan nyo.
Ayan, compact na yan, no. Angas ang yan, no.
So, ayan, hashtag panggatas lang, in-out ni Otit.
<laughs> Hashtag panggatas. <laughs> Oh, hindi wholesale to.
Bali, hindi to wholesale, Otit, ha?
Ano lang to eh, trial lang to eh. Bale, ito ang free niyan. May free yan pag binili mo.
Ayun na. Hindi pa nga tayo nahingi ng free, no? Yung mga ka-otit natin dyan sa mga gustong bumili. Hindi pa nga nahingi ng free, meron na agad.
Nakikita niyo yung female na yan, na layer tail. Ayan, jumbo yan. Ayan, isa pa yan.
Ayan yung...
Yan yung ano, natira sa unang breeder ko na layer.
Akala ko ayan yung free, Otit, eh.
Ayan, oh, free na yan.
<laughs> Ayan yung free.
Yan ang mismong free.
Ayan yung free.
Oh, yan. Pag binili mo yung trio, bibigay ko na sa'yo. Ayan.
Ang laki na ito.
Jumbo na yan. Bale ito, Otit, nakakatawa dito. Binenta ko yung 5 breeder ko na polar kasi pinagsama-sama ko sila dito sa 75 gallon dati. Ngayon, yung PVC nila, may mga egg. Nilagay ko ngayon dito. So, hinayaan ko lang sila dyan. After 1 week, di ko alam kung paano nabuo eh. May mga <laughs> parang beta na ano, na fry. Nasa gilid, oh, nasa gilid ngayon.
Maliliit pa.
Pinakain ko ng BBS. Naraw-araw ko yun. Ayun, nabuhay sila. Ayan, mga blue polar, oh. Ano ito? Ayan. Mga suga pa rin sa pagkain, eh. Ayan, oh. Ayan, oh, lilit, eh.
Ayan. Ayan, naangat oh.
Mga Otits, dito na nagtatapos yung video natin, pero siguro pwedeng bumalik ulit dito kasi kapitbahay lang natin to si Otit eh.
Oo, pwede, pwede, pwede. Malapit ka lang naman.
Ang saya mga Otit na makarinig tayo ng kwento galing sa mga kapwa natin breeder, sa mga kapwa rin nating meron tayo kasing parang iisang ano eh, no? Meron tayong iisang damdamin, no? Sa pag-iisda.
Parehas tayo ng lukso ng dugo. <laughs>
<laughs> Parehas ng lukso ng dugo. Yan. Otit, baka may message ka kasi nawala ka sa paghahabi tapos bumalik ka ulit. Baka may message ka sa mga kapwa breeders din natin.
Payo lang, pwede kang magpahinga, pero bawal sumuko. Yun lang, huwag natin tigilan yun. Nakadikit na sa ano natin yan, sa buhay natin yung pagiging breeder eh. Mahirap nang alisan. Pwede kang mag-out, pwede kang magpahinga, pero balik ka pagka ano, may time ka na.
Oo.
Oo.
Tsaka talagang babalik at babalik yung mga yan eh.
Oo, babalik talaga. Sigurado. Hindi
Nandito, dumadaloy na yan sa dugo eh.
mo matitiis yan.
<laughs> Hanggat meron ka pang aquarium dyan at nakakita ka pa ng mga planggana sa inyo.
<laughs> Oo. Lalo na kapag ka sobra budget ko ah. <laughs>
<laughs> Ayan, ayan na, ayan na, ayan na.
Sobra budget ko, yun, matik na yun.
So, Otit, sa kanila pwedeng makontak.
<laughs> Ayun, i-chat nyo na lang ako sa messenger ko. Alam na ni Otit yun.
So, lalagay na lang natin mga Otits yung FB niya doon sa comment section sa mga gusto ng molly dyan. Tapos wholesale na gapi, message nyo lang si Otit. Otit, ito na ang matinding tanong. Kung ang tawag sa nag-groom ay groomer, anong tawag sa nag-show? Shower!
Shower!
So yun, kita-kits ulit. So yun, kita-kits ulit sa susunod na vlog. Maraming maraming salamat mga Otits. Peace!